So ang Parañaque, pinagmamalaki naman namin na napakababa ng kaso ngayon ng aming COVID cases.
9. Ayan, medyo nakakaharang po tayo sa tabi ng ating San Antonio Elementary School.
Meron lang kaming 15 na bagong cases, no?
Baka maaari lamang po natin ilagay sa tamang parking po, no, yung STH129.
So nasa more than 100% na po ang ating accomplishment pagdating po sa bakuna sa Parañaque City.
Maraming maraming salamat.
And tuloy-tuloy ang bakuna po natin, ngayon ay nasa second booster. Totoong mababa ang ating mga first booster and second booster, no?
At syempre, nais din po natin i-acknowledge, kasama na rin po natin ang ating Department of Interior and Local Government dito po sa Luzon, Alona Raimundo.
Pero ganun talaga, tuloy-tuloy pa rin ang serbisyong ganun sa mga malls at saka sa mga health center po. Ito po ang inyong Doktora Olga Virtucio ng City Health Office at kami ay niyayaya namin kayo na patuloy po na i-avail ang pagbabakuna, ang booster, ang magbibigay po sa inyo ng proteksyon na tama para po sa COVID.
Maraming maraming salamat po. Syempre, kasama na rin po natin ang ating barangay Barangay ngayong umagang ito sa pamumuno po yan ng ating barangay captain, Marilyn Burgos.
Hindi pa tapos ang pandemic, tinutuloy-tuloy po natin ito. At yun din ang kampanya ng ating mahal na Mayor Eric Olivares na lahat po ay magpa-booster.